Baka mamaya tulog na. Okay, mamamasyal lang tayo. Tapos na kami kumain ng fruits. Time check is 12:52. So, papasyal ko kayo doon sa other side. So, from the entrance, meron siyang sa left wing. Ito yung right wing. So, papakita ko sa inyo yung ano. Baby ha, I'll be back. I'll be back in 15 minutes. Sobrang init. So, alam niyo ba yung purpose pala itong mga puno na to, guys? Is to protect you from direct sunlight. Kasi sobrang harsh nung sun. Tapos, and malayo pa yung entrance eh. Ito yung kanilang restaurant. So, ito yung another wing. Ayan. So, ito siya. Diba? Ito yung mga rooms pa din. Ito yung mga rooms. Ayan. So, ito yung mga rooms niya. Ito banda. Then, we will go to that side. So, these are the rooms. And ito yung kanilang pool. Nakapalit na ako ng damit ko, ah. Siyempre, sobrang ano kasi ito yung kanilang pool. Tignan natin kung malinis. So far naman, parang ala namang naliligo. Kanyang tubig ay hindi na makita yung kanyang ano. Ayan. Ayun yung kanilang pool. Ay, yung luwang din. Then yun yung sea. Kikita nyo yun? Ayan. Oh, buti na lang nag-sunscreen na ka. Hello, Jezabel. Magandang hapon po. Ang init. So, ito siguro yung kanilang area kung saan may mga activities. Ito yung ongoing na building. Facing to the sea. Ayan. So, ito siya. Ito yung sea. Ayan. Ito yung pool. Wala namang naliligo. And ayaw naming maligo. Ang ganda ng kalangitan. Ayan. So, po, lalakad lang tayo ng hanggang doon. Sobrang init, ah. Hello, hello po. Ma'am Jezabel, Marge, and Jonah. Welcome to my life.
Parang sarap maligo, no? Pero ang weather dito, guys, parang, naku, pag pinagpawisan ka, sobrang lagkit. Ayun yung kanilang shower area bago ka maglublob sa tubig. Ito yung mga rooms din nila. Ayan. Then, tignan nyo yung mga halaman. So, itong mga halaman na to, guys, ito yung magpuprotect sa'yo from direct yung sun, di ba? Then, yung hangin din sa breeze. So, ito na yung end ng kanilang ano. So, sila yung naglilinis ng room. Ayan. Alam niyo, pag mga babae ang naglilinis ng room, mas malinis talaga. Yan, ang dami nilang kachurina, kasurina. Ang tawag namin sa Ilocano, ano, ang tawag namin dito ay RO. Ayan, cutie pie, di ba? Tignan mo yung bubong ng kanilang ano. Ayan. Dayami at saka mga damo-damo na yun. Pwede nang mamunga doon ng ano, sobrang init. Ang dami din nilang puno ng nyog. Pero hindi sila nagbigay ng <laughs> nyog as a welcome drink. Wala man lang. Kaya kahit dahon ng RO. <laughs> Wala man lang silang welcome drink. And ang gusto ko, guys, is yung lupa nila is pulang-pula. Pati mga ganitong atmosphere ang gusto ko. Then, eh, yun yung pinaka-entrance nila banda and malayo pa siya. Ewan ko kung pupunta ako dun. Ay, basa. Ay, basa. So, basa siya. So, ang ganda ng lamig. So, ito yung kanilang, malayo pa yung main gate papasok dito. So, ito yung parking area. Ayan. Papasyal natin. Papasyal ko kayo. Kasi hindi ko pa, ito yung nilakad. Nung kahapon kasi pumasok kami kasama yung nasa loob kami ng sasakyan. So, and kami lang, umuwi na yung ibang mga guest. So, kami lang ng asawa ko ang natira. Yun yung maganda. And mostly, alam niyo ba guys, natutuwa ako kapag ganito. Kapag may pinupuntahan kami. Is yung, tignan mo pulang-pula yung lupa. Ayan. Ang ganda ng kanilang, so ito yung pathway papasok sa mga guest room, guest house. Ayan. Ang luwang ng kanilang, ewan ko ba kung ilang ektarya ito. Napakaluwang. Then may water din doon. Ewan ko kung may fish yan. Tignan natin.
Ang layo pa ng main gate. Ayan, yung kanilang, ewan ko kung may fish dyan, pero may mga water lily. Ayan. Ayokong pumunta doon mag-isa. Takot ako. Balik na lang tayo doon sa... Hello po, CH Gent. Yeda Risha. Hello, hello. Hindi na pala abot dito yung aking wifi. 4G na lang yung hawak ko. Tingnan mo, oh. Then, yung mga ibon nila dito, yung mga uwak. Ang tawag nila dito, crow. Yan yung mga maiingay. Yan. Eh, basa. Basa. Ang ganda, no? Ang ganda ng area. Tahimik. So, mamayang hapon is, hindi kami nakapag-morning walk kanina, guys. Kasi, alam niyo ba nang nagising na kami? 8 o'clock. Kasi madilim. Then, yung kortina kasi nila, madilim din sa loob. Pag tinignan mo sa labas, parang madilim pa din. Buti na lang tinignan namin yung oras, 8 o'clock na pala. So, hinihintay namin lumiwanag. Hindi pala liliwanag kasi yung curtain, ano, dark red. So, walang light na pumapasok sa loob. So, sa tingin mo ay, ano, ayan. Oh, ito, di ba? Then, mamaya magpapahinga na kami. Oh, ayan. Kaya pala ito, guys, nilagyan ng ganyan yan. Oh. Pupunta tayo hanggang doon sa dulo. So, hindi na siya ganon. Yung kahit anong hangin na nanggagaling sa dagat, hindi mo siya mafe-feel dito kasi nga maraming mga dahon na nakaharang. And then, yung sikat ng araw din, hindi mo masyadong nararamdaman kasi madaming mga puno at mga dahon. Pero, napaka-humid. Tingnan mo, oh. Pinagpapawisan ako. Gusto ko sana pumunta dun sa dulo na yun, kaso nga lang, marami palang sampayan dito. Nakapaglaba na rin pala ako kasi nakapaglaba ako ng mga damit naming iba dahil dito is walang laundry. Hindi katulad sa atin na kahit saan mo dalhin yung mga damit mo pwede. Pero yun dun sa next na pupuntahan daw namin, meron silang washing machine and ayun. So pwede namin, so makikita mo na puno yung mga rooms kasi yung mga damit ay mga nakasampay.
Ito yung gusto ko, guys. Ito yung namimiss ko. Yung meron akong naaapakan na lupa. Ay, saan na ba ito? Itong kabila, guys, is another resort. Ewan ko lang kung ano. Part siya ng resort dito. Pero ayokong pumunta doon. Ito yung mga typical na bahay, oh. May gate din doon. Ewan. Ayan. Ah. Then, matutulog kami mamaya. Then, lalabas. Yun, ang ganda, diba? Walang tao. Kapag walang tao, ang ganda-ganda ng view. Ayan, diba? Kukuha nga ako ng picture kay Nilesh. Papakuha ako ng picture. Kasi naka-short ako. May mga area, guys, dito sa India na pwede mong puntahan kahit magsando ka, kahit mag-short ka, kahit magdamit ka ng sexy, okay lang din. Pero may mga lugar din naman na kailangan ay meron kang proper na damit. So, hindi basta-basta. Pero basta ako mga sinusuot ko pa din kung ano yung mga sinusuot ko sa Pinas. Kaya magpapakuha ko ng picture kay Nilesh dito. Yun ang pinagpapawisan ako. Grabe. Ayan. 103. May swing doon. So, alam parang init. Balik na tayo sa room. Yung asawa ko nasa loob kasi nga sobrang init sa labas. Ala. Iniwan pala niya yung bag ko rito. Dito pa naman yung aking ano. Yan o, konting lakad ko lang is pinagpapawisan ako. Grabe. Yeah, I'll close it later. I'm still here. Yeah. Sobrang init. At kailangan mo suklayin ang buhok mo kasi lagkit-lagkit. Ayan, bumalik ang internet. 11:43. Ay, bumalik na internet. Nawawala. Tingnan niyo yung pawis ko. Oh, ayan. <laughs> Grabe. Grabe ang init. Pero the best is yung sunset. So, tiyak yan mamayang hapon is manunod tayo ulit ng sunset. Thank you guys for watching.
Nasa south ngayon ay nasa south part kami ng India kasi dito ay ang weather nila dito ay parang Philippines. Meron sa Chennai, alam niyo ba sa Chennai, yung kanilang weather dun ay hot, hotter, hottest. Grabe, pag pumunta ka dun ng January, kailangan ang dalhin mo mga damit ay yung tinatawag nilang dito ay hindi siya linen, hindi rin siya cotton. Ito yung mga klase ng ano na medyo thinner siya sa cotton. Ang aking internet, nawawala ang aking internet. 12:50. Ayan. Makita niyo yung ilong ko. Yung aking buhok ay madami ng puti. Ayan. Sobrang init. Kaya naka-aircon din sa loob. Hindi ko alam kung anong halaman ito mga tumutubo na yan. Ayun o. Wala kasing hangin. Walang hangin, guys. Wala siyang hangin. Kaya mainit. Ewan ko kung paano nakakasurvive yung mga Indian na, yung mga babae, yung mga suot nila ay, ano, yung mahaba, yung nakasari sila everyday. Kanina nag-dress ako. Nagpalit ako ng, nakadress ako kasi gusto ko nga magpa-picture dyan, dress. <laughs> Kaso nga lang, sobrang init. O, so nagpalit ako ng short. Kasi hindi ka pwede talaga magdamit dito ng mga ano, yung gusto mo yung may iksi lang kasi sobrang init. Ayan. Pero mas gusto ko yung ganitong weather kaysa naman sa malamig. Kasi kapag ganito yung weather, nakakagalaw ka, nakakakilos ka, malaya ka. So, pero kapag winter, nakaw, nakakatamad kumilos, nakakatamad gumising, nakakatamad maligo. Ayan, lahat na ng katamaran kapag winter. Then, ang nakakatamad kasi guys sa winter ay yung ang dami mong sinusuot sa katawan. So, magti-t-shirt. Ang dami mong, yung doble-doble yung suot mo para hindi ka lamigin. Tapos, meron ka na sa ulo, meron ka pa sa kamay, meron ka pa sa paa. So, ang dami. Kaya ako, ayaw, ayaw na ayaw talaga namin kapag winter. So, and so far this time is nakapagtagal na kami ng 4 months. Yes, pag 4 months na kaming, pwede na kaming magstay sa isang lugar or iba't ibang lugar ng 4 months bago kami bumalik doon sa bahay namin. Ayan, may ibon.
May ibon dito. Sobrang init. Pero dito guys, itong beach na to, hindi katulad sa Pilipinas na ang daming mga, tawag dito, yung mga sunod-sunod na mga hotel and everything. Ito malayo siya sa doon, sa area na yon. At mga nagbibidyo okay, ayan. Hindi naman uso dito ang video okay. Ayan. Pero dinadayo din nila. Hello Mercedes Felipe Mangubat. Hello po. Magandang hapon. Iba naman hindi ko mabasa. Ayan, may ibon. So, hindi ko alam kung magla-lunch kami or wag na kasi late na yung breakfast namin. Tapos late pa yung... Tapos nagkakakain lang namin ng fruits ngayon. So, hindi na siguro kami magla-lunch. Mag-snack na lang. And then, matutulog, magpapahinga. Kasi guys, yung holiday, nagsimula yung holiday namin, puro kami birding. Ito pa lang yung place kung saan kami nakakapag-relax na wala kaming activity. Yung kasi yung two places kasi na pinuntahan namin, yung first birding, ilang araw ding birding yon. So, pag sinabi mong birding, mahaba-habang lakaran, maaga kang gigising kasi kailangan is 6 o'clock or 6:30, kailangan simula na kayo, mag-start na kayong umalis. Ayan, mas umaga kami nagigising. Then yung third destination, yung second destination namin guys ay dun sa kapatid ng asawa ko. So nagstay kami doon. Then meron kasi kaming places na pinuntahan at tinignan kung saan kami mag-stay also for 4 months. Then after that, yung third na pinuntahan namin is birding din yon sa forest. Yung birding sanctuary na pinuntahan namin guys is Old Magazine House na kung saan ito ay run by the government of India. So, yung mga pumupunta lang doon ay yung mga mag-i-stay lang doon ang allowed mag-birding. May walk-in din naman, pero kailangan mong magpa-register. And talagang nasa middle of the forest ka and ang dami-daming ibon talaga, lalong-lalo na pagdating ng hapon. So, hindi ko pa yun ma-edit-edit yung video na yun kasi wala akong space. Kaya ako nagla-live ngayon. And hindi din ako nag-live doon sa area, sa Old Magazine House kasi ang network doon ay mahinang mahina. So, nakakapag-wifi lang ako. Yung 4G is super duper hina din.
And then ngayon hindi ko ma-edit yung mga videos ko kasi wala na akong space kaya ako nagla-live. And then doon, ilang araw din yung birding namin. Yung first day, nag-birding na kami. Then yung first day, second day, third day. And then pang fourth day pa din, bago ko umalis, ay nagkaroon kami ng 2-hour walk also, kaya na-late din kami. So, pagod na pagod talaga kami. Ang birding kasi guys is kailangan mo ng mahabang oras, mahabang-habang lakaran. Ayan, tapos mangangawit yung neck mo kasi nakaganon ka lagi. Then, hanapin mo sila. And super, nag-enjoy ako sa birding. Hi ma'am, good afternoon po. Watching here from Eastern Samar. Hello po, Sir Regor Belosilo Colico. Hello, hello po. And Rona B. Luciano. Hello po for watching. Chodora Calma. And talaga ang birding guys is kailangan mo ng mahabang pasensya. Pero alam mo, since kung gusto mo yung mga birding, ma-enjoy mo talaga lalo na kapag meron kang binocular and then makikita mo yung kanilang color. Then super duper cute nila. Then iba't iba yung kanilang kanta. Iba't iba yung kanilang color. So, maraming ibon. Then, meron maraming mga ibon. Iba't iba yung pangalan. Depende. Pinapangalan nila yung mga ibon. Depende halimbawa sa kanilang tunog, sa kanilang kulay, or dun sa kanilang place. Ayan. Tulad sa Philippines, meron tayong Philippine bulbul. Kasi nakikita siya sa Pilipinas. Dito, iba't iba yung mga bulbul na nakikita mo. Yung ibon yun, ha. So, meron siyang may red, may yellow. Ayan. Ang dami-daming klase ng mga ibon. Sabi nga ng isang photographer na nakita namin is, mas nakaka-enjoy daw yung birding kaysa photography. Kasi ang photography kasi guys is magfo-focus ka sa movement ng mga ibon, di ba? So hindi mo na-enjoy, hindi katulad sa amin na birders, kung saan na, mga birders, ang mga birders kasi sila lang yung mga nanonood. Ano, pinapanood mo lang yung kanilang mga ginagawa. So, na-enjoy mo yung moment na yon. Pero sila, hindi nila nararamdaman yung excitement kasi nakafocus talaga sila para makakuha ng perfect shot. Kasi, parang iba kasi binebenta nila yung mga photos na yon. So, super nakaka-enjoy talaga yung ganun. Ay, tingnan mo yung pawis ko, oh. <laughs> Grabe. Ay.
Then sa area namin sa Jeolikote is sobrang dami ng mga ibon. And ang pinaka exciting part is kapag nakita niyo yung video ko kapag ano, is yung Malabar. Kapag lumilipad yung zzz, ganun, ang laki ng feather niya. Tapos sobrang ganda ng kanyang beak. Ano ba sa Tagalog yung beak? Yung tuka. Malaking yellow. Yellow yung kanyang tuka. Tapos, pero yung pinaka-highlight nung birding namin ng, so everyday kasi may highlight yung birding namin. So may highlight yon, nakikita mo yon. Pero yung pinaka gusto ko doon sa birding namin is yung baby hornbill, baby Malabar hornbill. So yung mga babies kasi guys, wala pa silang alam, 'di ba? So kasi yung mga ibon na alam na nila yung mga predators, 'di ba, natatakot sila. So lagi silang nagmamadali. Pero yung mga babies na hindi pa nila alam yung mga senaryo na meron kakain sa kanila or may manghuhuli sa kanila, they take their time to enjoy their fruit. So makikita mo paano nila kinukuha yung fruit, tawag doon fruit picking. So ginagamit yung kanilang beak. So makikita mo paano nila pinipitas yung mga maliliit na prutas, tapos kakainin nila, tapos gaganon pa nila. So ang cute nila, tapos makikita mo yung color. So, ang ganda talaga kapag naranasan nyo. And dito sa India kasi guys, is ang dami-daming bird sanctuary na pwedeng mong puntahan kung ikaw ay bird lover. So, maraming places at iba't ibang uri ng ibon, especially winter, meron tayong mga tinatawag na, hello Marisol, hello Ning Vevina de Los Angeles. Marami tayong tinatawag na migratory birds. So, ito yung mga birds na dumadayo sila dito sa India during the winter. Nagsasama-sama sila. Then, kapag tapos na yung winter, aalis na naman sila. So, dito din sila. Pagdating ng winter din, dito sila nagle-lay ng eggs. Dito sila nanganganak or what. Dito sila nagpapadami. Then, lilipad na sila. So, makikita mo yung ano pa ba yung ano. Doon kasi sa Delhi, meron kaming area na kung saan tinuturuan din yung mga babies, paano lumipad. So, nakakatuwa. So, mas enjoyable yung birding talaga.
Marami kami mga woodpecker, iba't ibang klase ng mga ibon yung nakita namin. Kaya this time, itong place na to, itong beach area na to is nagre-relax na lang kami. So, walang masyado. The next destination namin is more on temples naman. Ito kasi guys, itong itinerary namin is 2 months, 3 months. Pinaplano na ng aking asawa yung itinerary namin. So kami mag-stay, then my map and everything. Yung places kung saan kami titira. So, thank you guys for watching. Ako'y pinagpapawisan na. <laughs> At kami nga, at do you need some knickknacks?
No, please.
Di ba sa Philippines, anong ginagawa ng mga taong nasa beach? Alam niyo na yon, di ba? So, alam na alam na. So, this time ako naman ay mag-e-enjoy. Thank you for watching. Marisol, Vevina. Mamaya ulit ako'y pinagpapawisan at ako ay malolobat na. Tignan niyo naman yung pawis ko. My goodness. Kaya ako nagdala ng maraming sunblock. Ito yung ginagamit ko, guys. Ito. And then, samahan nyo yung moisturizer niya sa gabi. Uunahin nyo yun. Ang ganda-ganda niya sa skin. So, gumagamit ako ng Garnier Skin Naturals Bright Complete Vitamin C Serum Cream SPF 40. Sa the backpack na yung nilagay ko sa face ko kasi ayokong mangitim. Then, ang ganda nung cream nito sa gabi. Uunahin mo yon bago mo to ilagay. Kasi kung hindi mo siya uunahin, magkakaroon ka ng white cast. O, diba? White cast. So, maganda yung moisturizer nito. Then, gumagamit din ako ng toner. Galing dito sa India. You put one only now? Okay. So, thank you guys for watching. Samahan nyo ako, manunod tayo ng sunset. Around what time is the sunset?
6,
6 and what time in the Philippines? 7:30, 8:30.
8,
Ay, 8:30 na pala sa Philippines. So, 6 o'clock manonood ako ng sunset. Magla-live ako. Kasi yun ang pinaka-favorite ko na scenario. So,
<laughs>
<laughs> diyan ay 8:30 na ata sa Pilipinas. So, bye-bye. Thank you for watching. God bless us all.